Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali ngayong araw ng Miyerkules mga kamason, magpapalitada po muna tayo. Ayan, bali ito na po yung kayo na kay Ate Princess. Ayan mga kamason, bali magtatayo po muna tayo ng ano, scaffolding. So ayan mga kamason, intro po muna tayo. Let's go. Bali yan mga kamason, bali magtatayo po muna tayo ng scaffolding dito. Bali tatayuan po natin, tsaka yun sa loob. Ayan o. Daming ano, daming dikot. Dikot. Daming damo. Yung tawagin sa Tagalog. <clears throat> Bali itong bakal na to, ayan. Dito yan. Bali ano yun po muna natin ng ano to, ng scaffolding. Ano yun natin? Papatagan natin mga kamason. Ayan si Kuya Arnold, nag-aan na siya, nagbibistay. Tapos ito yung mga tropa natin. Dagdagan niyo pa.
Hinatong pa siguro kaya ba?
Ang bali si paring Harold mag-aan muna, do waterproofing. Waterproofing niya yung nalitadaan natin doon. Bago nating kasama si Dodong. Dodong o Dudong? Ha? Anong pangalan mo?
Dugong.
Dugong? Pangit naman <laughs> pangalan mo. Shout out ang Bapang Boboy, ayan oh. Bali, ito po yung pinalitadaan natin. Ayan. Tapos yung sa kabila, ayan. Ito yung sa kabila. Ito po yung kay Apple, tapos kay Ate Princess, ayan. Tapos yun, papalitadaan na ni paring Pogi, paring Alden. Tapos yung lovers, ayun. Lagay na rin mga lovers. Ayan, kasama natin si Pipoy. Pipoy Dison. Dison, Ison?
Dison.
Dison eh. Bali, papapatag po muna natin to. Tapos tatayuan natin ng ano, scaffolding. Ayan, bali, pang tatlong araw na po namin ngayon. Yung pinalitadaan natin doon, yung sa side. Tapos ito, palitadaan din natin. Ayan, tatayo din tayo ng ano dito. Pala-pala. Ang daming ano, ang daming damo. Ayan, pagkain ng mga kambing to, pwede. Ayan o. Napakaganda.
Balak ko rin sanang ano, mag-alaga ng kambing. Balak ko rin uli mag-alaga kasi miss natin yung mga kambing natin. Yan o. Tapos pag natapos na nagpalitada dito mga kamason, doon tayo sa loob. Magsisiling tayo. Pag natapos tayo dito. Pang 3 days na po namin ngayon dito kay Ate Princess. Ayan. Ayan po si Bapang Nel. Shout out.
Shout out.
Tapos kay Boss Wendell.
Nagwawalis.
Ray!
Boss Ryan.
Shout out kay Boss Ryan. Ayan o.
Magkakantot ako.
Ito po yung mga linya ng tubig. Tapos ito. Lapit na rin matapos to. Ilang araw na lang. Ayan. Bali, pininis na lang po itong mga hagdan.
Ilang araw, ilang buwan.
Ilang araw na lang to. Hali, tapos na po kami dito. Hindi na po kami nagtatrabaho dito mga kamason. Ayan o. Tapos sinaspi na lang yung ano. Ayan. Shout out kay Miguel. Tapos dito sa third floor. Ayan o. Ayan o. <laughs> Ayan po yung third floor. Ayan. Ang bali, third floor po to. Ito po yung second floor. Sa baba. Ayan. Ayan o. Yung design. Iba yung design ng ceiling. Tapos dito sa ground floor, hindi pa nakapintura yun. Ayan. Ayan o. Halos konti na lang po yung sa baba na lang ang ginagawa nila. Tapos si Bapa nila yan. Dito na pinagtrabahuan. Mike, shout out.
Shout out.
Shout out kay Mike Jimenez. In short, Nelski. <laughs>
Galing niya tumira. Galing niya tumira. Oh, nadali niya kagad. Dapat.
Ayan po mga kamason, bali natayuan na po natin tong isang ano, isang layer na scaffolding. Tapos ito yung pangalawa. Bali linayo namin ng konti para magkasya yung ano natin, scaffolding. Ayan, kasama natin si Pipoy. Pipoy Ison. Pipoy Dison. Ayan, bali tatayuan po natin hanggang ano, hanggang siguro ito mga tatlong patong. Tatlo o apat. Ano, medyo mataas po kasi ng konti ito mga kamason, itong pinapalitadaan natin. Ayan si Pipoy.
Ayan, bali lalatagan po natin ng ano yan, ng scaffolding. Bali isang ano na po natin yan para pag nagpalitada tayo is diretso, diretso na po yung ano, pagpapalitada natin. Tapos pag natapos sa taas, bababa na naman po tayo. Ayan, siguro ito mga ano to, mga dalawang araw pagpapalitada. Dalawa or dalawa't kalahati. Ayan. Ayan, bali yung sa kabila nga po pala mga kamason, dalawa't kalahati tinira yung palitada na yun. At saka dun, yung sa kabilang ano, kabilang bahay. Tapos dito na naman. Ayan, bali hanggang dyan lang po yung palitada natin. Ayan, yung asinta dito, yung sa kabilang bahay. Bali hanggang dyan lang po yung papalitadaan natin. Tapos waterproofing. Wa-waterproofing natin. So ayan mga kamason, samahan niyo po muna kami. Tipoy.
Pam, ali, diskarte ke kanini.
Yan, yan, yan. Nasa isang tabi at di mapakali. Lau yan, eh.
Malau ya?
Oo. Keni mu ya, keng bungad yan, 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 yan. Keng dadalpakan.
E, dapat na natin lungub keni, adalpakan e.
Yeah.
Ali, Pablo, kumaku medyo maragul bagya, ita nga kagad yan.
Tapos na yata doon. Ha?